To this video, hinihingal ako guys sa pag-akyat ng hagdanan guys. Hinihingal ako. Yan dito guys, sa maliwanag na dito. Tarik na hagdanan dito guys. Madilim na guys. Yan. Dumidilim yung camera ko guys. Tapos lumiliwanag, hindi ko maintindihan. So, hinihingal ako sa pag-akyat. Kasi matarik ang ano nila guys dito. Yung hagdanan nila dito guys sa Sampalok Lake guys. Ayan. Ito guys yung ano nila. Yung pinaka-plaza nila dito sa taas. Pinakamisanin. Ayan. Ayan. Maganda dito guys. Paggabi kasi makita natin yung liwanag ng mga ano guys, yung mga ilaw. Kasi tanaw natin guys yung ano guys, yung lake nila dito. Na napakalawak guys yung lake nila dito guys. Ayan, ang ganda ng lake nila dito. Maganda pala dito guys pag ano, madilim na. Ngayon ako guys na inabutan ng dilim dito guys. Yan. Pasyalan natin dito guys mamaya. Pababa na rin ako. Ay, ito ang kanilang plaza dito sa taas, yung San Pablo Lake, Laguna Lake. Yan. Hiningal ako sa pag-akyat. Napakataas yung tarik yung hagdanan. Yan. Yan, may mga puno dito. Ayan. Daming mga ano, maraming hapon guys, labasan ng mga estudyante. Tapos dito sila papahangin sa dito guys sa may terrace. Talagang ang ganda na paggagawa dito guys kasi matatanaw mo guys yung paligid, yung lake dito sa Laguna Lake. Thank you so much guys for watching. Yung hindi pa guys nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, sa aking YouTube guys, sa aking channel ko, pag-subscribe na lang guys yung Junlhoy Talian with notification bell all para ma-notify kayo guys sa susunod kong in-upload na video. Thank you so much guys for watching my channel, Junlhoy Talian. Ayan, makikita natin guys dito na maraming namamasyal dito pag ganitong gabi na guys, alas 6 na. Mamaya alas 7 guys ay meron akong transaction. Pagdating mamaya alas 7. Kasi uwi na ako guys at inabot ako dito guys ng dilim. Ayan. Padilim na guys yung video ko guys dito. Padilim na. Thank you so much guys for watching.